Hello po, good evening po sa ating lahat. Mapagpalang gabi po sa ating lahat, mga kapatid. Ayan, may good news po tayo, di ba, mga kapatid? At sana po ay tuloy-tuloy na tong mga lablaban po. At higit sa lahat, happy, happy 16 month anniversary, monthsary, anniversary nga. <laughs> Hindi ko na po alam kung ano po yung sasabihin ko. Basta ang mahalaga po ay love, love na lang po at sana po talaga ay tuloy-tuloy na po ang pagmamahalan po natin lahat. At ito nga ay sa wakas po talaga ay natuldukan na. Tama na. At yun lang naman po yung inihintay natin, yung tayo po ay magpakumbaba sa ating mga, yung pride ba? <laughs> Ang mahalaga po sa ngayon ay natutuwa po talaga ako dahil good job talaga yung ginawa ni Papa Jomz na naghingi na po siya ng sorry at binati niya na si Miss Yang. Di ba po? Love-love na lang po talaga at masaya na po ang Jomcar na talaga po na kailangan lang po may talagang bumaba, magpakumbaba. Kasi hindi na lang tayo talaga yung lagi na lang tayong nasa itaas. Kahit anumang at kataas-taasan, kailangan po tayong magpakumbaba. Di ba? Yun lang po talaga ang magandang nangyari. Dahil pag mahal nyo po ang Jomcar, kailangan tayo po ay magpakumbaba. Dahil tao lang tayong mga nagkakamali, hindi tayo perpektong tao, di ba, mga kapatid? Tayo naman po ay nagkakamali. At yung pagkakamali naman yun, kung alam natin na mali tayo, tanggapin natin na mali tayo, di ba po? Ganun lang po. At hindi naman dapat tayo lagi yung napakataas, napakatayog. Basta tayo ay magpakumbaba, yun po ay napakaganda sa ating mga sarili. Di ba po? At ito nga po ay good news at masaya na lang. Love, love nga lang. One family, one kalingap. Kaya ako po dito ay nagpapasalamat talaga ako sa iyo, Papa Jomz, na nagawaan mo ng paraan na tayo po ay tuloy-tuloy na lang po yung Pagmamahalan, di ba? Dahil nga, ang sabi nga naman na ang Diyos nga ay nakakapagpatawad, tayo pa kayang mga tao lamang na nagkakamali din. Di ba po? Kaya ang para sa akin, unawaan, lawakan ang mga isipan, huwag magpadalos-dalos, kung ano man ang mga naririnig natin, kailangan po magpakumbaba tayo na huwag tayong magdadala ng ating emosyon. Ano po? At yung mga ginagawa ko po na pangaral, ayan po ay naging aral din sa aking sarili. Dahil noon, alam naman ninyo mga kapatid na tayo po ay nagre-reaksyon bara-bara na hindi muna po natin naiisip kung yung tao ay makakasakit tayo o makakasagasa tayo. Kaya po, yung ginagawa ko dito po sa nangyari ay wake up call. Tapos yung pambabato natin dito sa reactor ay talaga pong hindi ako magpapangalan. Dahil kung alimbawa man may sumambot at ipinaliwanag, sa akin po ay wala kayong maririnig na kung sino man. Kung may, di ba? Doon tayo ay alam natin po yung ginagawa natin. Kaya sasabihin, sabihin mo na, hindi po. Wag na wag tayong magpapangalan. At higit din sa lahat yung sumambot, kung inaakalang niyang siya yun, may papaliwanag niya ang sarili niya, di ba? Ganun lang po yun. At least wala tayong pinangalanan na babalahurain natin. At yun po, pag pinagpangalan tayo, na parang si ganito, si ganyan, at mahirap po, di ba? Kaya po ito po na nangyari po dito sa Jomcar na mga issue. At ngayon nga po ay, siyempre wala naman pong isang taon bagyo, di ba? Napapag-usapan dahil iyan po, mahal natin po ang Jomcar. Huwag natin po patagalin. Sana po yung pag, di ba, pag may usok, ibig sabihin may apoy. Ngayon yung apoy na yun, kailangan po yun agad-agad patayin para hindi na po kumalat ang apoy. Di ba po? Di ba? Kaya ngayon po, ako ay talagang nagpapasalamat na tapos na po ang mga issue na sana ay po ay natuldukan na. At kung yung binato ko po at sinambot po ng ating isang reactor at na napaliwanag naman niya po, tama na po yun. Di ba? At least po, tayo po ay hindi nang balahura. Di ba? Ayan po ang maganda na tayo pong mga reactor, may kanya-kanya po tayong pamamaraan, opinion mo, opinion ko, at respetuhin na lang natin bilang isang reactor ng Kalingap. Di ba? Nandyan tayo sa Team Bios, di ba? Kaya dapat unawain na, oh, ito, ganito. Mabuti nga po yung ginawa ko pambabato, di ba? Mas maganda yun yung tayo ng babato na hindi tayo talaga nagpapangalan kahit limpak-limpak po na ating sasabihin na katibayan. Hindi po natin yan pwedeng ipalabas dito sa social media. At kung mayroon man sa atin po na gustong magdemanda or ano, sa yung ating mga katibayan na yan, sa husgado na natin yan ibibigay sa abogado, no? Huwag dito sa social media dahil iyan ay napapag-aralan. <laughs> Ang mahalaga po ngayon, happy-happy na lang tayo. Magmahala na lang at natuldo ka na. At ito nga si Papa Jomz ay talagang pinahanga mo ako. Saludo ako sa iyo, Papa Jomz, na ikaw ay nagbaba. Di ba? Yun lang ang napaka maganda dito. Kasi alam niyo po, mga kapatid, huwag tayo basta-bastang maniniwala sa kung ano-anong isusumbong natin sa atin, no? Kailangan po yan pag-aralan bawat side o kaya may nagsumbong man sa'yo, huwag agad-agad mong paniniwalaan, pinaniniwalaan mo yung isa at paniniwalaan mo dito, hindi. Kailangan nasa gitna ka lang dahil diyan po tayo hindi magkakan, lalong-lalo na po sa inyo ni Carla, si Baby Carla. Alam mo, Baby Carla, ang dami talagang nagmamahal sa'yo. Lalong-lalo na yung mga sponsor mo. Grabe, grabe talaga ang pagmamahal sa'yo. Kaya wala na pong tayong tampo-tampuhan. Maliit na bagay lang yon. At yan ay maaayos natin, Baby Carla, no? Ang mahalaga, Baby Carla, yung pag may nalalaman ka, agad kang makipag-communicate. Huwag kang mahiya. Kagad mo dahil kung tinuturing mo silang mga pangalawang magulang, halimbawa na po, o mga tita, ay kailangan yan may komunikasyon. "Tita, bakit naman ganito, ganyan?" Di, naipapaliwanag mo ng ano, huwag niyong iki-keep sa sarili niyo dahil diyan talaga po na magtatagal na hindi niyo po malalaman kung ano po talaga ang dahilan. 'Di ba? Gaya po kay Papa Jom. Kailangan po yan may komunikasyon para maganda. O, sasabihin mo, halimbawa, nalaman mo dito sa iba.
Wag kayo kaagad-agad maniniwala. Ang gawin nyo, nalaman nyo dito, kontakin nyo dito, tanungin mo, "Tita, ganito ba? Mayroon pa kaming nagawa, ganyan." Ganun po sana, di ba? Kaya ngayon, sana itong nangyari sa Jomcar maging aral sa atin lahat. At tayo po ay iisa lang. Iisa lang po ang patutunguhan natin. Yung sumuporta bilang isang kalingap at magmahalan dito sa Jomcar, maglablaban na lang. <laughs> Ako po ay masayang masaya na okay na po. Masaya na po ang lahat at ito nga ay marami ko kong nakikita doon sa live ni Sis Bing na okay na, masaya na si Miss Yang. Nag-ingi na ng sorry, shinout out ni Papa Jom kahapon si Miss Yang, 'di ba? Napakasarap po ang pakiramdam na okay na po ang ating mga mahal sa buhay. <laughs> At yan po ay lablaban na. Kasi alam niyo po, pag tayo nagre-reaction dito sa mga pakilig, pag feel natin, ay talagang masarap po gumawa ng reaction na dahil nararamdaman natin po yung saya, yung pagmamahal. Dahil po, kung puro stress, issue dito, issue doon, ay talaga pong nakakalungkot dahil sa isang idlap, mawawala ang lahat, 'di ba? Kaya po, yung kung ano po yung itinanim, dapat po yan diligan ng diligan natin para maging maganda ang tubo. <laughs> Ayan po, basta ako, mahal ko po ang Jomcar. At talaga po, inaasahan ko pagdating ng araw, yan nga po, na sila na lang talaga, no? Kung hindi, naku, nakakalungkot po. At sana po, love-love na lang tayo at suportahan natin sila Kuya Val Santos Matubang, sila Ate Edna, si Kalingap Rab, at ang lahat ng love team, suportahan po natin, lalong-lalo na po dito sa EDC na nandoon nga sa Hong Kong, talagang todong pakilig. At talagang tuwang-tuwa ako sa mga video ni Kuya Val at kanina sa premiere niya ay talagang ako ay nakikilabot. <laughs> At hindi na ako nagko-comment, pinanonood ko lang. Dahil masarap magmanood na lang tayo, di ba? Kaya ang masasabi ko lang po, tayo maglablaban na lang bilang po isang reactor ng Kalingap, di ba? Tayo po ay mga reactor na dapat po ay maunawaan. Kung may tayo may binabato na inaakala mong kayo yun, Huwag nyo na lang pong sambutin at pwede naman kayong magpaliwanag. Ipaliwanag nyo ang sarili nyo na tayo po ay hindi tayo malalaman na kayo yun. <laughs> Kasi tayo po ay binabato. Halimbawa, ako'y binato nyo, na alam ko kayo pinatatamaan nyo ako. At kung alam ko may mali ako doon, di na ako iimik. Babaguhin ko na lang po, di ba? Ganun lang po, para walang gulo, walang away. Dahil alam niyo po, ang iba dyan na marireaksyonan tayo, alam natin na papanig doon sa iba at ikaw parang ikaw dito yung ano, hindi doon. Kasi tayo nandito sa Kalingap bilang reactor, tayo po may mga kanya-kanya tayong opinion. Ay ako po talaga nasa gitna lang po. At ako po ay hindi basta-bastang mambabalahura ng kapwa ko. Dahil iyan naranasan ko na noon, di ba? Pag tayo'y nakapagbalahura ng kapwa, pagkatapos po sa ating ano, nai-upload na natin, napanood na natin, at yung binalahura natin ay ang daming comment na ganito-ganito, nakakasakit po ng damdamin. Kaya tayo po ay kailangan balanse lang na nasa gitna lang tayo. At higit sa lahat, hindi tayo pwedeng magpangalan. Yun po ang natutunan ko dito. No? Kaya marami pong salamat at sana ay tuloy-tuloy na po ang pagmamahalan natin lahat, lalong-lalo na po dito sa Jomcar, di ba? At saya lang, kilig lang. At kayo po, Jom, Papa Jom at Carla, tuloy-tuloy lang. At maraming nagmamahal sa iyo, Baby Carla. Yan po ang tandaan mo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Good evening, good night, at magandang umaga dyan sa buong mundo. <laughs> Bye-bye po at suportahan po lang natin ang Jomcar. Jomcar 18, thank you so much sa mga sponsor na nagmamahal talaga dito sa dalawa. Thank you, thank you po sa inyong lahat. At higit sa lahat po ang mga viewers na patuloy na nagmamahal sa Jomcar, dito sumusuporta po sa Kalingap. Thank you so much po sa inyong lahat. At higit sa lahat, yung nagsusuporta po kay Malou Delos Santos. Please subscribe po, Malou Delos Santos. Huwag po tayong mag-skip ng ad dahil po ang kinikita po dito, ipinamimigay po natin yan. Hindi po yan ay sinasarili ni Ate nyo Malo. Ano? Saludo ako sa inyo, Jomcar at kay Papa Jom. Thank you so much. Good job. Bye-bye. Good night sa inyong lahat. Bye-bye you. We love you. Mwah!